Tara tol, luto tayo, mabisang sinigang. Una nun, maglapag na tayo rito ng talyasi tol. Pag uminit na, lagyan na natin ng mantika yan. At pag uminit na rin yung mantika natin, eh bagsakan mo na agad ang sibuyas yan tol at imekos-mekos mo lang yan tol hanggang sa magisa. At pagkatapos, eh bagsak na rin natin tong mga kamatis tol. Ay oo nga pala tol, muntik ko pong makalimutan, bagong taon na pala mamaya. Ano tol, sino bang puputukan mo? Yung talagang mapapasabi ka ng Happy New Year! Tapos pagpasok mo sa loob, higop ka ng sinigang. Ay talaga naman, ang bisa nun tol. Happy New Year talaga sa'yo. Yung nagisa na ngayon sibuyas siya, kamatis natin tol, ay inilapag na nga rin natin tong mga baboy natin. Grabe, ang mahal pa rin ng kilo ng baboy ngayon tol. Liempo na nga tong nabili ko tol, gawat minsan lang naman kami magsahog ng baboy sa sinigang. Kadalasan kasi nauuwi sa manok palagi ang sahog ko sa sinigang. Katulad na lang nito tol, halagang two hundred nga tong binili kong liempo tol. Eh kung manok to ha, baka isang buo pa to. Pero safe lang yun tol, ang mahalaga, food trip tayo mamaya pagtapos nito talaga. Ginisa ko nga lang dyan yung baboy tol at pagkatapos eh, nilagyan ko na nga yan ng patis at imekos-mekos lang natin yan tol, nung kumulo na. Binuhusan ko na nga rin yan ng kaunting tubig lang tol para mapalambot pa natin lalo yung baboy. At pagkatapos ay naglagay na rin ako rito ng isang four cubes tol para habang tumatagal eh dikit na dikit talaga yung lasa. Tignan mo naman kasi yung kulay niyan tol, pulang-pula. Ay ni mabisa talaga, parang daliring na putukan. Mamaya yan tol, pula yan. Nung malapit na ang matuyuan tong baboy natin tol, ay minekos-mekos ko na yan tol bago pa masunog. At pagkatapos ay nilagay ko na nga rin dito yung ano tol, labanos at saka yung gabi. Tulad nga ng sinabi ko tol, eh, may kanya-kanya tayong estilo pagdating sa pagluluto. Ay kapag sinundan mo tong estilo ko tol, ako na nagsasabi sa'yo tol, labanos pa lang at saka yung gabi, parang karne na kapag yun ang hinusgahan mo. Binuksan ko na nga to tol, gawat nagtubig na. At sinalinan ko na nga rin to ng mainit na tubig tol na pangsabaw para mabilis siyang kumulo. Syempre kayo na bahala tol kung gaano karami gusto nyong sabaw. Eh yung sa akin gusto ko malailog eh. Takpan muna natin yan tol at pakuluan na muna natin bago kumulo yung dugo ng mama mamaya sa'yo kapag nagpaputokan ng piccolo sa tapat ng bahay nyo. Nai-imagine mo naman na siguro tol kung gaano kalambot yung taba na yan oh, talaga naman oh. Nag-add na nga rin ako rito ng asin tol para may lasa na talaga. Tapos halo-halo lang na parang naghahalo ka lang ng semento. Pagkatapos eh sabay ko na nga rin inilagay itong sitaw natin tol tsaka yung siling green. Papakuluin nga muna natin yan tol at tatakpan muna natin ng mga seventy-six years. Oh, hindi ka naaabot sa edad na yon, matigas ulo mo eh. Nung kumulo na nga tong sinigenggeng natin tol eh, nilagay ko na nga rin tong sinigang mix natin. Sairin mo yan tol ha, pag hindi mo nasaid yan, sigurado yan, hindi maasim yan. Pag nailagay mo na yung powder eh, imekos-mekos mo lang yan tol, halu-haluin ba, di na kailangan na ipaintindi oh, talaga naman oo. Oh. Tapos antayin lang natin kumulo yan tol hanggang sa kumulo ng kumulo ang dugo ko sa'yo kapag hindi ka nakikinig sa akin. At bago pa nga tuluyang lumakas ang pagkulo niyan tol eh, nilagay ko na nga itong mga kengkong natin tol na galing Hong Kong. Diin-diinan mo nga lang yan tol, yung bawat isa, wag masyadong isagad ha, masakit yun. At pagkatapos ay takpan mo muna yan tol hanggang sa kumulo na naman ang dugo ko sa'yo. At nung kumulo na nga ng malakas yan ay talaga naman, ang bango tol, amoy pa lang maasim na yung katabi mo, talaga naman. Oy, nagtinginan yung magkatabi. Tignan mo naman kasi yung itsura niyan tol, oh. Sinong hindi mo papahigop ng sobra-sobra dyan tol eh, kahit mainit pa yan talaga naman, laban yan, walang paso-paso talaga. Ay, sobrang bisa niyan tol, ako na nagsasabi sa'yo, taob na naman ng kaldero namin nito. Kaya naman testingin mo na rin dyan tol at huwag ka na magpahuli, lalo-lalo na kapag meron ganito, Talaga naman, ah, ay. Kaya kung isa ka naman tol sa natakam ko, eh, follow mo na yung page natin tol at keep safe pala mamaya tol ha. Kung ayaw mo maputukan. Paano? Paalam!